Magandang araw! Narito muli kayo sa Pinoy Power Books Channel, at ngayon tampok natin ang The Richest Man in Babylon ni George S. Clason ay isang klasikong aklat sa personal na pinansyal na pamamahala at pagpapayaman. Sa pamamagitan ng mga kwento at kasabihan mula sa sinaunang lungsod ng Babilonia, ang aklat ay nagbibigay ng mahahalagang aral sa tamang paghawak ng pera, pagpapalago ng yaman, at pagkakaroon ng masaganang buhay. Narito ang buod ng aklat na nakaorganisa sa iba't ibang bahagi, na nagpapaliwanag ng mga pangunahing konsepto at mga kwento sa loob ng aklat, na nakatuon sa prinsipyo ng pagyaman at pamamahala ng pera sa pang-araw-araw na buhay. Panimula, ang The Richest Man in Babylon ay itinuturing na isa sa mga pinakamahusay na aklat na nagtuturo ng mga prinsipyo sa pananalapi. Ginagamit ng aklat ang mga kwento mula sa sinaunang Babilonia upang ipaliwanag ang mga pangunahing konsepto ng personal na pinansya. Ang Babilonia, na kilala bilang isa sa mga pinakamaunlad na sibilisasyon ng kanyang panahon, ay naging backdrop ng mga kasaysayan ng mga karaniwang mamamayan at ang kanilang landas patungo sa kayamanan. Sa aklat, ipinapaliwanag ni Clason na ang mga prinsipyo ng pagpapayaman ay timeless at naaangkop sa kahit anong panahon. Ang layunin ng aklat ay tulungan ang mga tao na maunawaan ang tamang paghawak ng pera, at gamitin ito upang makamit ang masaganang buhay. Kabanata isa, ang kwento ni Arkad ang pinakamayamang tao sa Babilonia. Ang unang kwento ng aklat ay tungkol kay Arkad, na itinuturing na pinakamayamang tao sa Babilonia. Si Arkad ay hindi ipinanganak na mayaman, ngunit sa pamamagitan ng pagsunod sa tamang mga prinsipyo at disiplina sa pamamahala ng pera, nagtagumpay siyang makaipon ng kayamanan. Nagsisimula ang kwento sa dalawang kaibigan ni Arkad na sina Banser at Kobe, na nagtatanong kung paano siya nagtagumpay na maging pinakamayaman sa kanilang lungsod. Nagdesisyon silang tanungin si Arkad mismo para sa mga payo kung paano sila magiging mayaman. Sa kanilang pag-uusap, ipinakilala ni Arkad ang pitong simpleng prinsipyo ng pagpapayaman. Simulan ang pagtatabi ng bahagi ng kita, ang unang hakbang patungo sa pagpapayaman ay ang pagtitipid. Sinabi ni Arkad na mahalaga ang pagtatabi ng hindi bababa sa sampung porsyento ng kita bago gumastos. Ito ang magsisilbing pundasyon ng iyong yaman. Kontrolin ang iyong mga gastos, hindi mahalaga kung gaano kalaki ang kinikita, kung hindi mo kontrolado ang iyong paggastos. Ang sikreto ay hindi sa kita, kundi sa paghawak ng iyong pera at paglimita ng iyong mga gastos. Pagpapaunlad ng iyong yaman, ang perang iyong naipon ay dapat gamitin para kumita ng higit pang pera. Sa halip na itago lang ito, kailangan itong ipuhunan sa mga tamang oportunidad para mag-grow. Protektahan ang iyong ari-arian mula sa pagkawala, iwasan ang mga peligrosong pamumuhunan at mga taong nag-aalok ng mabilisang kita na hindi mapagkakatiwalaan.
Ang tamang desisyon sa pamumuhunan ay isang mahalagang bahagi ng pagpapayaman. Magkaroon ng tahanan, iminumungkahi ni Arkad na ang pagkakaroon ng sariling tahanan ay mahalaga. Ang pagmamay-ari ng bahay ay hindi lamang nagbibigay ng seguridad kundi nagpapababa rin ng buwanang gastos. Siguraduhin ang kinabukasan, magplano para sa hinaharap, lalo na para sa oras ng pagreretiro o mga biglaang pangyayari. Mahalagang mag-ipon ng yaman na makakatulong sa iyo at sa iyong pamilya sa mga panahong hindi ka na kumikita. Palakasin ang iyong sarili, patuloy na mag-aral at pagbutihin ang iyong mga kakayahan upang mas maging epektibo sa trabaho at makakuha ng mas mataas na kita. Ang pagpapahusay ng sarili ay isa sa mga pinakamahusay na pamumuhunan na maaari mong gawin. Kabanata dalawa, Ang Limang Batas ng Ginto. Sa ikalawang bahagi ng aklat, tinatalakay ni Arkad ang tinatawag niyang limang batas ng ginto. Sa kwento, ibinahagi ni Arkad ang kanyang karanasan at karunungan sa kanyang anak na si Nomasir, upang matutunan din nito ang tamang pamamahala ng pera. Ang limang batas ng ginto ay isang detalyadong gabay kung paano hahawakan ang ginto o pera. Ang ginto ay dumarating sa mga taong nagtatabi ng bahagi ng kanilang kita. Ang unang batas ay nagpapatibay ng unang prinsipyo mula sa unang kabanata, na ang pagtitipid ay ang unang hakbang sa pagpapayaman. Ang ginto ay nagmultiply kapag ipinuhunan ito sa tamang paraan. Kapag ang iyong pera ay ipinuhunan ng tama, ito ay magpapatuloy na dumami. Ang tamang pamumuhunan ay magbibigay ng karagdagang kita. Ang ginto ay mananatili kung ito ay pinamamahalaan ng maingat at huwag isugal. Ang pag-iingat sa pamumuhunan ay mahalaga. Hindi lahat ng oportunidad ay makakabuti, kaya dapat tiyakin na ang iyong pera ay nasa ligtas na pamumuhunan. Ang ginto ay mawawala kung ipinuhunan sa mga bagay na hindi naiintindihan. Iwasan ang paglagay ng pera sa mga negosyo o pamumuhunan na wala kang sapat na kaalaman. Ang pagkakaroon ng kaalaman at pag-aaral ng mga oportunidad bago pumasok dito ay mahalaga upang maiwasan ang pagkalugi. Ang ginto ay nawawala kung ito ay itinatago o hindi ginagamit ng wasto. Ang hindi tamang paggamit ng yaman o pagtagong lamang nito ay nagiging sanhi ng pagkawalan ng oportunidad para ito ay lumago. Ang pera na hindi pinapalago ay hindi magbibigay ng kita o benepisyo sa may-ari. Kabanata tatlo, Ang Kwento ng Gintong Utos ni Mathan. Isa pang mahalagang bahagi ng aklat ay ang kwento ni Mathan, isang mangangalakal ng mga alahas sa Babilonia. Sa kabanatang ito, ipinapakita ang kahalagahan ng pagpapahiram ng pera ng maingat. Si Mathan ay kilala bilang isang masinop at matalinong nagpapahiram ng pera. Ginagamit niya ang kanyang karanasan at kaalaman sa pagtataya kung ang isang tao ay karapat-dapat pagkatiwalaan ng pera.
Ang kwento ni Mathan ay nagbibigay ng mensahe tungkol sa pagiging maingat at responsable sa pagpapautang at paghiram ng pera. Ipinapakita rin dito ang kahalagahan ng pagkilala sa mga taong may kakayahang magbayad ng kanilang utang, at pag-iwas sa mga taong walang kakayahang magbalik ng pera. Kabanata apat, Ang Alipin na si Dab Asir, Pagtakas sa Kahirapan. Ang kwento ni Dab Asir ay nagpapakita ng pagbabalik mula sa pagkakalubog sa utang at pagkakaroon ng disiplina sa personal na pananalapi. Si Dab Asir, isang dating alipin na nagkaroon ng malalim na utang, ay natutong muling bumangon sa pamamagitan ng tamang pamamahala ng kanyang kita at disiplina sa pagbabayad ng utang. Si Dab Asir ay nagtuturo ng tatlong pangunahing hakbang upang makaalis sa utang. Pagkilala sa problema, dapat tanggapin at kilalanin ang estado ng iyong utang. Huwag itong takasan o iwasan, kundi harapin ito ng may tapang. Pagtatabi ng bahagi ng kita, kahit na may mga utang, mahalagang itabi pa rin ang bahagi ng kita upang magkaroon ng pundasyon ng yaman sa hinaharap. Pagbuo ng plano sa pagbabayad ng utang, gumawa ng malinaw na plano sa pagbabayad ng mga utang at sundan ito ng walang palya. Isang bahagi ng kita ay dapat ilaan sa mga pangangailangan, isang bahagi sa pagtitipid, at ang natitirang bahagi sa pagbabayad ng mga utang. Kabanata lima, Ang Pitong Lunas sa Kahirapan. Sa ikalimang kabanata, inilalahad ni Arkad ang tinatawag na pitong lunas sa kahirapan. Ang mga ito ay mga hakbang na maaaring sundin ng sinuman upang makawala sa kahirapan at makapagtayo ng yaman. Magsimula ng pag-iipon ng bahagi ng kita, gaya ng binanggit sa naunang mga kabanata, ang pagtitipid ng kahit maliit na porsyento ng kita ay ang unang hakbang patungo sa pag-iipon ng yaman. Kontrolin ang mga gastos, ang tamang pamamahala sa mga gastusin ay magbibigay daan upang magkaroon ng labis na pera para sa pamumuhunan at pag-iipon. Paramihin ang iyong kita, sa halip na mag-focus lamang sa pagtitipid, mahalaga ring palaguin ang kita sa pamamagitan ng mga pamumuhunan. Protektahan ang iyong kayamanan, maging maingat sa mga pagkakataong maglagay ng pera sa mga hindi siguradong pamumuhunan. Conclusion. Ang The Richest Man in Babylon ni George S. Clason ay isang makapangyarihang aklat na nagtuturo ng mga universal na prinsipyo sa pamamahala ng pera at pagpapayaman. Sa pamamagitan ng mga kwento mula sa sinaunang Babilonia, ibinabahagi ni Clason ang mga walang kupas na aral tungkol sa tamang paghawak ng pera, disiplina, at pagkakaroon ng matalinong desisyon sa pinansya. Ang aklat ay nagpapakita na ang yaman at kasaganaan ay hindi agad-agad na dumarating. Ang mga ito ay resulta ng mabuting gawi, disiplina, at tamang desisyon sa pang-araw-araw na buhay. Sa bawat kabanata, makikita natin na ang sekreto sa pagyaman ay nakasalalay sa simpleng mga aksyon na paulit-ulit at patuloy na isinasagawa.
Ang mga pangunahing aral ng aklat, tulad ng pagtatabi ng bahagi ng kita, pamumuhunan, at tamang pamamahala ng gastos, ay maaaring gamitin ng sinuman, anuman ang estado ng kanilang buhay. Ang mga prinsipyo ng The Richest Man in Babylon ay walang pinipiling panahon o sitwasyon, ang mga ito ay naaangkop maging sa modernong panahon. Ang mga kwento nina Arkad, Dabasir, Mathan, at iba pang tauhan ay nagpapaalala sa atin na ang pagyaman ay hindi nagmumula sa kapalaran o swerte, kundi sa pagsunod sa mga tamang prinsipyo at pagkakaroon ng disiplina. Bilang pangwakas, ang aklat na ito ay nagbibigay inspirasyon at praktikal na mga payo para sa sinumang nais na baguhin ang kanilang pinansyal na sitwasyon. Ito'y nagpapaalala sa atin na ang kayamanan ay hindi lamang isang layunin, kundi isang proseso na nangangailangan ng oras, tiyaga, at patuloy na pag-aaral. Ang yaman, tulad ng ipinaliwanag sa aklat, ay isang resulta ng tamang mga desisyon na inuulit sa bawat araw, isang hakbang patungo sa masaganang hinaharap. Maraming salamat muli sa pagsubaybay. Ito ang Pinoy Power Books Channel, mag-like, share at subscribe para sa mga susunod na tampok.